Tay. Taga saan kayo, tay?
Hindi.
Saan?
Sa uno.
Pasok kayo uno.
Ha?
Nasa kaya uno.
Sa?
Nasa kaya uno, dinaanan mo.
Saan ang bahay nyo?
Doon. Sa uno nga. Sa may tabi ng ano, karsada. Bakit?
Sa gilid ng kalsada?
Oo, ganyan.
Bali, ang trabaho nyo ito lang araw-araw?
Oo.
May anak kayo?
Walang meron. Eh, wala nga gawa eh. Hindi nga makapagtinda, mahal ang gulay. Ganyan, ganyan, ganyan na lang.
Ah, anong gulay? Anong gulay?
Ah, binibili sa palengke. Ang mahal ang gulay.
Nag-iipon lang kami. <laughs>
Kaya mangurot lang.
Ah, noon, nagtitinda kayo ng gulay.
Hindi. Hindi. Wag lang. Namumulot lang.
Mangurot lang ng plastic. Ihahanap buhay.
Kayo nga eh, galing kasi ako Tagaytay.
Oh.
Nagbumotor ako.
Oh.
Eh ngayon, hindi katulad ng mga nakarang araw, marami akong madana na katulad nyo na nangangalakal. Eh, ilang kilometro na yung tinakbo ko, kayo pa lang nakita ko na nangalakal. Ba't sa uno ngayon dapat pahinga kayo?
Bakit?
Ayaw tumigil yan eh.
Ha?
Ayaw tumigil.
Bakit?
Gusto yung lakad ang lakad.
<laughs> Bakit? Eh, bakit?
Eh, dahil nga dito.
Ano, uwi-uwi nyo na sa Madayo. Uwi pa kayo ng Madayo.
Ha? Ano te?
Uwi pa kayo.
Ano te?
Malayo. Madayo! Ah, Madayo ka ba?
Hindi, taga G3 lang ako. Taga rito lang ako G3. Pero pumunta ako sa Tagaytay.
Ah, ano, oras na ang dating mo doon.
Tapos, kanina pa.
Oh.
Mula Tagaytay, pag uwi ko, wala akong nakita na para dito ba.
Oh.
Kasi, yung mga ibang araw kasi, marami, di ba?
Oo.
Marami. Ayun, nagtaka ako, bakit wala akong mahanap? Pizza uno ngayon na. Siguro nagpahinga. Eh, nagtaka nga ako, kayo nakita ko.
Oo.
Oh. Kaya,
Eh, ba't, wala kayo, ano yan?
ha?
Saing. Wala kayo saing.
Saingin nyo sa inyo.
Thank you. American na lang.
O nga ba, dapat pahinga kayo kasi eh,
Ah, ayaw nga itong tumigil yan. Sinusunod ko kahapon at kumuha rin kami.
kumuha rin kayo kahapon. Oo. Kumusta New Year nyo?
Eh, marami nagbibigay din. Mga tinapay, mga ano,
Marami din, marami
Oo.
mga bigas.
Doon sa Palindong, sa ano, papuntang Bunga, doon napunta kami, Tapia, doon lang.
Sa bunga, nakakarating kami. Tapia. Ayun lang, doon lang.
Ilang taon nyo na ginagawa yan?
Tagal na. Kasi nung ako'y napatigil sa pagtitinda,
Sa pagtitinda ng gulay.
gulay.
Bawal na eh, mahal na mamasahe.
Mahal pa masahe, punta pa Amadeo.
<laughs> Kaya hindi makapagtinda.
Hindi na makapagtinda. Ang mahal.
Bakit sa Amadeo nyo kinukuha yung gulay nyo?
Dito, Malabon sa atin. Ako ko dinadala sa Malabon.
Ah, sa atin. Ba't ang layo naman sa...
Diyan sa atin, sa Malabon, palengke. Mahal ang gulay, hindi nga makapagtinda. Mahal ang gulay.
Magkano ba ang puhunan yan?
Ang gulay, kasi sila 1,000, mahal-mahal ang gulay. Kasi sila 1,000, ang magkano ngayon ang gulay kilo ngayon?
Dati, magkano puhunan mo?
Dati ang puno ko mga 700, kaya marami ng laman ng basket ko. Eh, oo.
Marami na yon.
Eh, yung pag bibili ka ng mga gulay, yung mga sibuyas, mga ano, eh, magkano ngayon ang talong?
Mga 1.5, pwede na yan.
180.
Ha?
280 ang kilo. Ang kilo, isang kilo. 280 na yun.
Di, mga 1.5 na puhunan, pwede na yan.
Oo.
Ang tinapa, ako hindi naubos.
Tinapa.
Ah, hindi naubos.
Minsan tinapa, tinitinda ko.
Ay, hindi mabili.
Titinda ka rin. Sipag mo talaga, no?
Tinapang talong.
Ilan ba anak nyo?
May manugang na ako, tatlo. Kapisa ko yung isa, yung anak babae. Yung may anak. Ayaw nga kami, sabi, tumigil niyo, tata, bago-bago to, ay tumigil. Ba, sino ka ako siya, tatay mo. Susundan ko yan.
Di, kasi kung magpapahinga ka naman kasi, manghihina ka eh.
Hihina ka.
Yan ang alam ko sa mga ano ni, pagka may edad na tayo.
Oo.
Kaya hindi na pagtataka sa inyo. Na, sabi na, tigil nyo na yan, pero kayo ayaw nyo kasi, oy!
Samahan niyo.
Ayun.
Kasi kayo, ano, nangihina na nga.
Ah, sige, tumigil. Kaibigan, kasama niyo yun?
Lumampas yan eh.
Yan, ayan.
Ilan taon na kayo, te?
60?
Kayo, kuya?
Yan.
Ano, ilang taon ka na raw?
72.
Ha?
72 na.
72 na.
Oh.
Hindi pwede magtambay kasi
Ay,
Kasi malakas yan.
nangihina ka.
hina tuhod.
Saan natin lalagay ito? Dito na.
Yan, yan. Thank you.
Para,
<laughs> Ah, sige, thank you na lang.
Sasaing niyo yan eh.
<laughs> Okay.
pangalan niya, kuya?
Oh, ingat kayo lang.
Ha?
Ingat na lang kayo.
Kuya, ano pangalan niyo?
Anying.
Lojo.
Ha?
Anying.
Lojo, kubol, kubol.
Alpolonio Bohol.
Sige, ha?
Meron akong Tagaytay.
Thank you, thank you. Punta pa kayo Tagaytay, layo pa.
Na andag, andag.
Marami kaming mag-anak doon, Tagaytay, saka Madayo.
Andag.
Pagpasensyahan mo natin, yun lang ang kaya, te, ha?
Oo. Sige, sasaing niyo, binigay niyo pa.
Sasaingin ko na nga yan, eh. Kaso lang, eh. Sabi ko, Bitsa uno, katulad nung nakarang araw, ang dami ko nakikita nangangalakal yan, kakaiba kayo.
Sa bag mo?
Bitsa uno, nangangalakal pa rin kayo.
Oo.
Kaya, pagpasensyahan nyo na, yan lang kinaya, 5 kilo.
Dito? Oo. Dito. Thank you, ha.
O, sige.
Ingat na lang kayo.
Saan ko ba kayo pwede makikita sa susunod?
Ade, diyan, naglalakad dyan, sa tabi kami, napunta.
Dito lang na kalsada.
Oo, dyan lang,
Ha?
Hindi sa malayo.
doon, doon, doon lang.
Hindi kayo napunta sa malayo.
Hindi, dyan lang. Ako na uwi na.
O, sige.
Sige, sige.
Teka, uwi na nga.
Bali, ang problemahin nyo na lang dyan is yung pangulam na lang kasi may pangbigas na kayo.
Oo.
Oo.
Oo, thank you.
Ha? Sige, mauna na, uwi na. Galing pa ako Tagaytay. Pagod yung katawan ko sa kara-rides.
Ang layo.
Yung kasama ko, lumampas eh. Karating ng Malabon.
Oo. Oo.
Ilan taga rito ah.
Ha?
Bantay kita doon. Sabi ko, oh, lagpas na ako dito ah.
Ah.
Sige, Mader, kuya.
Ah, sige, sige.
Okay.
I-enjoy nyo lang yung ginagawa nyo.
Oo. Wala eh, wala akong kami magawa eh. Diyan na lang, trabaho namin.
Ano oras kayo pahinga niyan?
Ha?
Ano oras kayo magpapahinga?
Sabi, minsan gabi na kami nauwi, mga alas 7, alas 6.
Ah, maaga pa yan.
Minsan nagpapahinga kami.
Oo.
Dito naman kasi, hindi naman katulad sa probinsya na madilim yung daan. Dito kasi maraming street light, maliwanag.
Oo, dito maliwanag. Ay, ilaw.
Oo. Kasi kahit magabihin ka,
Oo, maraming tao.
at saka ano ngayon, wala na masyadong adik ngayon kasi si Duterte na presidente.
Ah. Oo.
Tama?
Tama.
Hindi katulad nung araw na, nako, daming adik.
Mga adik.
<laughs>
Saka, ang mahirap doon,
Papatayin ka pa. Papatayin ka pa.
Mahirap.
marami na, nananakit pa ng kapwa.
Oo. Ayo, sige oh.
Oo, sige.
Okay. Baka kayo wala saing eh.
Ha?
Baka kayo wala saing.
Wala yung saing?
Oh.
Wala nga eh, pero di bale, sa inyo na, bibili lang ako sa ano.
Okay.
Ang importante tayo sa inyo, mayroon kayong may uwing bigas sa inyo.
Sige oh.
Okay.
Ingat na lang kayo dalawa.
Ha?
Ingat na lang kayo.
Oo. Sige, kuya.
Oh, upload nyo.
Pangalan mo? Upload nyo, apelido nyo.
Kubol, kubol.
Kubol.
Si ate.
Del Mundo. Del Mundo yon.
Si Del Mundo, apelido?
Oo.
Hmm.
Yo.
Sige, enjoy nyo lang yung ginagawa nyo ah.
Oo.
Oo.
Saka yung bigas na yan, napakasarap yan.
<laughs> Sige.
Sige. Kahit ano yan. Kahit wala nang ulam yan, masarap yan.
Okay.
Sige.
Iyo.
Ulat na ganito ma, pagkano na ako, baso naman eh.
Lumampas ka na, nandiyan.
Ano na baso?